Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong August nineteen, twenty twenty-four. At sa muli, sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin dyan, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa August eight at nineteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, simplify lang muna natin sila. zero plus eight is eight, one plus nine is ten, uh, two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. eight plus ten is eighteen, uh, ten plus six is sixteen. Ganun din po sa bandang baba, eighteen plus sixteen is thirty-four. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Mayroon tayong trenta y kwatro at yung kapares naman yung numero dito pa rin po yung sa bandang gitna. Ayan, combine lang natin yung tatlong numero natin dito. eight plus ten plus six is twenty-four. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-four. At pwede na rin po natin matayaan yan, twenty-four trenta y kwatro or trenta y kwatro twenty-four. Ayan, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At ayan, two digits din po sila, twenty-four at thirty-four. Simplify muna natin yan bago natin yan isumada para madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa twenty-four, two plus four is six. At dito sa thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol, ito po ang ating isusumada, sais at siyete. Unahin natin ang sais, kukunin muna natin yung twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Pwede rin po dyan ang fifteen, sumada fifteen. one plus five is six at thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At dito naman sa seven, ayan, kukunin muna natin itong thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven. Pwede rin po dito ang twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. At sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong August nineteen. Meron tayong sais, twenty-four, fifteen, thirty-three, siyete, trenta y kwatro, twenty-five at sixteen. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursonada po natin mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung six and twenty-five.
Then thirty-three at thirty-three at sixteen. Then twenty-four at seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayon pong August nineteen. Meron tayong sais twenty-five, thirty-three sixteen at twenty-four seven. Ayan, pwede nyo rin pong matayang itong mga sample po natin nakuha dito kung nagustuhan nyo lang din po sila. O kaya naman magdagdag, makakuha dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong August nineteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.